Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga string sa SASS. Ipapaliwanag namin ng sunod-sunod mula sa mga batayang operasyon ng string hanggang sa mas advanced na paggamit ng mga string sa SASS. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang SASS ay isang preprocessor para mapalawak ang CSS, at ang mga string ay mahalagang bahagi upang maging mas flexible at dynamic ang mga style definition. Ang mga string sa SASS ay maaaring nakapaloob sa single o double quotes, at sa ilang kaso, maaaring tanggalin ang mga quotes upang maisulat ang mga ito na parang identifiers. Narito ang mga pangunahing halimbawa kung paano ito isinusulat. Ang mga string na may quotes ay direktang tinuturing na string literals. Ang mga string na walang quotes ay kadalasang tinuturing na CSS identifiers tulad ng mga pangalan ng klase o ID, kaya dapat mag-ingat sa tamang paggamit nito. Sa SASS, maaari mong dugtungan ang mga string gamit ang operator na plus. Ang code na ito ay halimbawa ng paggamit ng operator na plus sa SASS upang pagdugtungin ang maraming string at bumuo ng bagong string. Ang code na ito ay halimbawa ng paggamit ng operator na plus sa SASS para pagsamahin ang base class name at modifier, at bumuo ng bagong class name. Nagbibigay ang SASS ng mga built-in na function para sa iba't ibang operasyon sa string tulad ng quote control at paghugot ng bahagi ng string. Sa pamamagitan ng mga function na quote at unquote, maaari kang magdagdag o magtanggal ng quote sa mga string. Ang function na strlength ay kinukuha ang haba ng isang string. Ang function na str-insert ay nagsisingit ng string sa tinukoy na posisyon.
Ang function na str-slice ay kumukuha ng bahagi ng isang string. Ang mga function na to-uppercase at to-lowercase ay nagko-convert ng isang string sa malaking titik o maliit na titik. Gamit ang direktibang @if ng SASS, maaari kang mag-branch base sa halaga ng string at madaling magpalit ng style ayon sa tema at setting. Ang code na ito ay halimbawa ng paggamit ng @if directive sa SASS upang tingnan kung ang tema ay dark at magpalit ng style ayon dito. Narito ang halimbawa ng paggamit ng string manipulations upang bumuo ng background image URL. Kapag na-convert mo na ang SASS file sa CSS, ganito ang magiging itsura nito. Ang code na ito ay halimbawa ng pagdugtong ng mga string sa SASS upang dynamic na bumuo ng path para sa background image at gamitin ito bilang background. Sa pagsasama ng lists at maps ng SASS sa mga operasyon ng string, mas flexible kang makakagawa ng mga estilo. Kapag na-convert mo na ang SASS file sa CSS, ganito ang magiging itsura nito. Ang code na ito ay halimbawa ng paggamit ng direktibang @each sa SASS upang bumuo ng klase para sa bawat estado sa isang listahan, at dynamic na iset ang laman sa pamamagitan ng pagdugtong ng mga string. Kapag na-convert mo na ang SASS file sa CSS, ganito ang magiging itsura nito. Ang code na ito ay halimbawa ng paggamit ng SASS map upang iugnay ang mga pangalan ng kulay sa mga halaga at dynamic na bumuo ng bawat klase gamit ang @each directive. Upang magamit ng ligtas ang ilang string bilang mga CSS identifier, maaaring kailanganin ang pag-escape.
Kapag na-convert mo na ang SASS file sa CSS, ganito ang magiging itsura nito. Ang code na ito ay isang halimbawa ng pagtrato sa isang string na naglalaman ng mga espesyal na karakter bilang isang variable sa SASS, pagpapalawak nito gamit ang #$variable, at paggamit nito bilang isang valid na pangalan ng class sa CSS. Ang mga operasyon ng string sa SASS ay higit pa sa simpleng pagsulat ng string literals, makapangyarihang kagamitan nito para sa dynamic na paggawa ng mga estilo. Sa paggamit ng mga batayang operasyon at function na ipinakilala dito, mapapahusay mo ang reusability at maintainability ng iyong CSS at mas magiging episyente ang pagdidisenyo ng mga estilo. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sana makatulong ang video na ito na mapabuti ang iyong buhay sa pagprograma. Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel, makapaghahatid kami ng mas kapaki-pakinabang na impormasyon sa iyo.